Ikaw ang mukaon or ikaw ang magpakaon?
<laughs>
Pero ma-feel? <laughs> Oo.
Ma-feel gid ba sa ikaw mukaon?
Ako yung matagamtaman ang kalami.
God exists 360 degrees like unsolved mysteries. Your mind tortured by demonic beasts. It's so fatal, no instrumental.
Hi ma'am, kumusta ma'am?
<laughs> Hi.
Kumusta man? Okay ra si pangalan mo?
Amari.
Si Ma'am Marie ba single or nanay sidecar?
<laughs> Sidecar. Ano ko sidecar?
Nana kay sidecar. Kumusta man ang kinabuhi ka na sidecar?
Night time na. Kira food.
Okay. So ma'am, papilion ka nako mama kung asa ka mas prefer or asa ka mas ganahan. Ikaw ang mukaon or ikaw ang magpakaon?
<laughs> Ah, depende. Masala siguro sa ako alang.
Oo.
Ako ang mukaon.
Ikaw ang mukaon.
<laughs>
Anong ikaw ang mukaon?
Para ma taste good and then ako yung matagamtaman ang kalami. <laughs>
Kanus-a ka last mikaon?
Ah, gani na.
Unsay feeling ma'am kaya nakakaon na ka?
Ah, okay ra.
Kaya ding ikaw ang magpakaon.
Kung ako ang magpakaon, pwede ra pod. Sada japon sa feeling.
Aba, tsada gid ang feeling basta magpakaon na.
Depende ko. Samot akong ganahan pod siya. <laughs> Shout out dai ko sa akong mga kaila and then sa ako ang papa dito sa Cebu. Then shout out pod ko sa ako ang mga anak na sa Lapu-Lapu City. Hi anak.
Hi ma'am.
Hello.
Kumusta?
Kera.
Kasi wala nimo?
Casey.
Casey. Hi ma'am Casey. Si Ma'am Casey ba single or nanay sidecar?
<laughs> May sidecar.
Nana?
<laughs> Si sidecar gali.
Pila ka buok? <laughs> Yep.
<laughs> Sidecar. Ay, ay, sorry, sorry, sorry.
Isa ra. Dugangi pa.
Ayaw na.
Ako'y pangutana sa imo.
Hmm.
Wala siya ang tubag, kumbaga wala siya specific nga pangalan or butang, so depende sa imo kung unsay imong munanan. Okay, so papilion ko nako, ma'am, asa man ka mas prefer? Ikaw ang mukaon or ikaw ang magpakaon?
Ako ang mukaon? <laughs>
Nga naman.
Hmm. What? Karang para ma-feel? <laughs> Oo.
Ma-feel gid ba sa ikaw mukaon? Kano sa alas nimo kaon?
Ganina, char. <laughs>
Grabe yung kaon nimo.
Oh, gay ka.
Makaon ba kag otro?
Oh.
Unsay feeling anang pagkaon na nimo, ma'am?
Kuan. Siyempre, busog. <laughs>
Kada ikaw ang magpakaon.
Mm. Okay ra pud baya gyud. Pero tsara gitong kita yung kaon.
Mas maigi nga ikaw ang magkaon.
Oh. <laughs> Oh.
Kaon jud.
Shout out Team Lumot. Mara. <laughs>